Bahagi ay dalawampung taon na ang nakalilipas ng ang guro ni Nolan, habang nasa kanyang higaan, ay pinuri ang mga birtud ng agham at binalaan siya sa mga panganib nito. Alam ni Nolan na laging nag-aalala sa kanya ang kanyang guro. Dalubhasa si Nolan sa pag-aaral ng multiverse, at naisip niya na ang kanilang universo ay isa lamang sa hindi mabilang na iba, tulad ng isang patak sa karagatan. Ngunit paanong ang mga tao ay umaasa na masusukat ang lawak ng cosmos kung ang haba ng kanilang buhay ay hindi man lang magrerehistro sa cosmic scale? Marahil sa pamamagitan ng kanyang pagsasaliksik, matutuklasan ni Nolan ang isang maliwanag na bagong kinabukasan para sa Land of Dawn, ngunit mas malamang na maghirap siya sa dilim sa natitirang bahagi ng kanyang mga araw. Ang agham ay kapwa kanyang pagpapala at kanyang sumpa. Ngunit siya ay isang iskolar ng erudisyo, isang taong nakipaglaban para sa kalayaan ng iba, at hindi siya natakot sa hindi alam. Nang malaman ni Nolan ang tungkol sa cosmic threat na kilala bilang Calamity, iminungkahi niyang tumingin sa kabila ng kanilang universo para sa isang paraan upang maiwasan ito. At kaya pinasimulan niya ang Infinite Gateway Project, na pinangungunahan ang pananaliksik sa mga dimensional na portal at multiversal coordinate tracking technology. Kung kaya niyang i-unlock ang pinto sa multiverse, hindi lang niya mapapawi ang cosmic forces ng Calamity sa kawalan, kundi lumikha din ng mas maliwanag na hinaharap para sa kanyang mundo. Kung kaya niyang abutin ang mga bituin, maliligtas ang kanyang mundo. Ay lalaan niya ang kanyang buhay sa misyong ito. Bahagi ito ng imbitahan ni Lilian si Nolan sa sementeryo, tinanong niya kung nasa tamang pag-iisip ito. Tiyak na hindi maganda ang magsaya sa huling pahingahan ng napakaraming matataas na henerasyon ng mga iskolar. Ngunit nang matuklasan niya ang nakatagong banga ng alak na itinago ng mga nauna sa kanya, napagtanto niya na ang sementeryo na ito ay matagal nang pinagtitipunan ng mga iskolar upang pag-usapan ang buhay, kamatayan, at lahat ng nasa pagitan. Si Lilian ay mas palakaibigan kaysa kay Nolan. Para sa kanya, hindi ang kamatayan ang wakas, kundi ang paglalakbay pauwi. Nang makarating sila sa paksa ng kanilang mga kinabukasan, ipinagtapat ni Lilian na handa siyang isuko ang lahat upang magkaroon ng higit na pangunawa sa multiverse. Nais niyang ang kanyang lapida ay walang pangalan, dahil wala siyang pakialam sa katanyagan at pagkilala. Gusto lang niyang mamuhay ng walang pagsisisi. Nang marinig ito, nakaramdam ng hindi maipaliwanag na pangamba si Nolan. Napagkamalan na ang pagkawala niya ng mga salita ay dahil sa kawalan ng interes, binigyan siya ni Lilian ng isang suntok sa balikat na nagpabalisa sa kanya. Nakakagulat na malakas siya sa kanyang maliit na tangkad. Nag-usap sila buong gabi. Nang magsimulang sumikat ang araw sa abot tanaw, tumayo si Lilian at iniunat ang kanyang mga braso sa direksyon nito. Kinandang niya ang bagong bukang liwayway at ibinulalas na sa kanila ang liwanag na ito, at ang kailangan lang gawin ni Nolan ay abutin at kunin ito. Nataranta si Nolan. Ang liwanag ay enerhiya, paano niya maabot at kunin ito? Ngunit habang nakatingin siya kay Lilian, naliligo sa malambot na kinang, nakaramdam siya ng kagaanan at katiyakan. Bahagi three Sa isang cosmic scale, ang katawan ng tao ay mas marupok kaysa sa isang piraso ng papel. Kung walang anumang coordinate na gagamitin bilang isang focal point, ang anumang bagay na sumusubok na dumaan sa isang dimensional na rift ay magiging atomized at mawawala sa void.
Si Nolan ay nagtrabaho araw at gabi ngunit hindi makahanap ng solusyon. Ang Infinite Gateway ay nasa huling yugto na ng konstruksyon, ngunit walang mga pagsubok na isinagawa upang patunayan o pabulaanan ang alinman sa mga teorya ni Nolan dahil napakaraming hindi alam. Ang mga sagot ay tila nasa kamay ni Nolan, ngunit hindi niya magawa ang huling hakbang na iyon. Kung walang mga coordinate na gagabay sa kanya sa tamang direksyon, siya ay mawawala sa multiverse, hindi na babalik. Pakiramdam ni Nolan ay nakulong siya sa isang balon na mabilis na natuyo. Minsan, napakalakas ng pressure na halos hindi na siya makahinga. Isang araw, ang pag-iyak ng isang sanggol ang humila sa kanya mula sa kanyang ulirat. Dinala ni Lilian ang kanilang anak na babae sa lab. Habang hawak ni Nolan ang kanyang maliit na batang babae, ang bagong buhay na ito na kasisimula palang mamulaklak, bigla niyang napagtanto ang isang bagay, ang lahat ng mga coordinate ay kamag-anak. Upang lumikha ng isang functional na coordinate tracking system, kailangan lang niya ng panimulang punto. Gamit ang isang anchor, maaari siyang makipagsapalaran sa hindi alam at mahanap pa rin ang kanyang daan pabalik. Marahan niyang inilagay ang isang anting-anting sa tabi ng kanyang anak na babae. Siya ang magiging anchor na gagabay sa kanya pauwi. Bahagi I V ang pag-activate ng Infinite Gateway ay parang isang kampanang tumutunog sa buong multiverse. Ito ang culmination ng kanilang trabaho. Si Nolan at Lilian ay buong tapang na humakbang sa liwanag, at natagpuan ang kanilang mga sarili sa mismong mga bituin na dati nilang tinatitigan tuwing gabi. Sila mismo ay naging mga astral na nilalang na lampas sa kanilang sariling pangunawa. Ang mga lihim ng cosmos ay unti-unting nabubunyag sa kanila, tulad ng isang sinaunang balumbon na inilalahad, na inilalantad ang mga sagot sa mga tanong na pinag-isipan nila sa buong buhay nila. Gayunpaman, habang ang mga bituin ay abot kamay na nila, ang kanilang tahanan ay naging isang kupas na pangarap. Hanggang sa makarating sila sa kanilang destinasyon ay napagtanto nila ang kawalan ng pag-asa ng kanilang misyon. Ang kalamidad ay isang mas malaking puwersa kaysa sa naisip nila. Hindi lamang ito nagkalat, ngunit ito ay umaalon patungo sa Land of Dawn na may patuloy na pagtaas ng bilis. Nawalan ng pag-asa si Nolan, ngunit dahan-daang ipinatong ni Lilian ang kanyang mga kamay sa kanyang mga balikat, at sinabi sa kanya na may mas mahalagang bagay na kailangan niyang gawin. At ganoon din, unti-unting nawala ang katawan ni Lilian sa Stardust habang lumilipad siya patungo sa Calamity. Isinakripisyo niya ang kanyang buhay upang pigilan ang walang humpay na pagsulong ng kalamidad. Biglang isang nakakasilaw na kislap ng liwanag ang tumama sa paningin ni Nolan. Pagkatapos ay nawala ang kanyang pandinig at ang iba pang mga pandama. Sa kanilang lugar, naramdaman niya ang walang patid na tapang at determinasyon ni Lilian. Ito ang paraan niya ng paalam. Sa isang iglap, nawala ang lahat kay Nolan. Nang makabawi siya mula sa kislap ng liwanag, isang landas ang lumitaw sa kanyang harapan. Bigla itong bumungad sa kanya. Ang anchor. Labing-anim na taon ang panahong binili ni Lilian sa kanyang buhay. Kailangang tapusin ni Nolan ang kanyang misyon bago iyon. Sa determinasyon ng isang ama, iginiit niya, hindi na muling lumingon pa. Bahagi labing-anim na taon ang lumipas. Ang kalamidad ay napigilan, ngunit si Nolan ay nahuhulog ng walang katapusan sa madilim na kawalan ng espasyo.
Wala pang isang araw si Nolan mula nang pumasok sa Infinite Gateway. Habang walang pagod niyang isinasagawa ang kanyang misyon, hindi na siya naapektuhan ng oras. Natutunan niya kung paano buksan ang mga dimensional na lamat, ngayon upang maglakbay sa pagitan ng mga universo, at kung paano gamitin ang kanyang kaluluwa bilang sandata. Babatiin niya ang kanyang kaluluwa sa hindi mabilang na mga fragment at ikakalat ang mga ito sa multiverse bilang mga beacon upang maakit ang kalamidad. At kapag natapos na ang lahat, ipapadala niya ang kapahamakan sa bawat sansinukob sa kawalan, ng sabay-sabay. Ngunit sa labing-anim na taon na ito, ang kanyang kalungkutan ay hindi mailarawan, at ang paghihirap ng kanyang kaluluwa ay hindi maihahambing. Gayunpaman, gaano man kalubha ang mga karanasang iyon, namutla ang mga ito kumpara sa pagkakasala na wala roon para kay Layla. Hindi niya kayang panoorin ang paglaki ng sarili niyang anak. Hindi siya makauwi, kahit isang beses. Para makita ang kanyang plano, kailangan niyang ihiwalay ang sarili kay Eruditio at Layla. Ang kanilang mga kapalaran ay hindi kailanman maaaring magtagpo. Ang pagtatangkang suwayan nito ay magdadala lamang sa kanya ng sakit at pagdurusa, kaya ginawa niya ang tanging magagawa niya, at lumayo. Ang lalim ng kanyang sakit ay kasing lawak ng cosmos, at mas paikot-ikot kaysa sa paghahati ng kanyang kaluluwa ng isang libong beses. Ngunit sa wakas ay natapos din ang lahat. Ginamit niya ang kanyang kaluluwa para sumipsip ng mapanirang kapangyarihan ng kalamidad mula sa buong multiverse at dinala ito sa Void, na nagligtas kay Eruditio mula sa bingit ng pagkawasak. Dahil natupad ang pangako, tuluyan na siyang bumitaw. Maya-maya, makakasama na niya si Lilian. Ang kanyang mundo ay ligtas at ang kanyang anak na babae ay magkakaroon ng pagkakataon na lumaki at maging ang pinakamaliwanag na bituin sa cosmos. Bagamat marami siyang nagawang pagkakamali sa buhay, isa lang ang pinagsisisihan niya. Kung makikita lang sana siya, minsan lang. Matapos ang pakiramdam na parang walang hanggang pag-anod sa kawalan, nakakita siya ng liwanag sa kadiliman. At mula rito ay isang mahinang boses. Tinatawag siya ng liwanag. Dad, gumising ka. Naramdaman niya ang pagsikat ng araw sa kanyang mukha nang umalingawngaw ang boses ng kanyang anak sa di kalayuan. Dito nagtatapos ang kwentong ito. Sinasabi na kung ikaw sabi nga, kung nagawa mo na ang lahat ng bagay na itinakda mong gawin sa buhay, hindi na kailangan pang ipagpatuloy ang iyong pangalan pagkatapos ng kamatayan. Ang lahat ng kanyang mga pagsubok at paghihirap ay ikakalat sa mga bituin. Sa pagsikat ng araw, naramdaman ni Nolan ang pamilyar na init. Ito ang pakiramdam na pagmamay-ari nila. Nakatayo sa harap ng walang pangalang libingan, inabot niya ang bukang liwayway at niyakap ito.